Hi Sagittarius, mid-January, mid-month of January twenty twenty-five. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo as usual. Mensaheng gabay lamang po para sa mga Sagittarius. Anong kailangan niyong marinig mid-January? Sa taong nakikinig ngayon, anong kailangan mong gabay na marinig? Message? Sagittarius advice para sa mga taong ito. Mid-January. Ang bilis ng panahon, mid-month na tayo guys. Kapapasok lang ng bagong taon, andito na tayo. Kalagitnaan na agad. Cut natin into three, Sagittarius. Kunin lang po natin yung pinaka-advice para sa inyo. The Eight of Swords. Eight and Seven of Swords, Reverse. Nine of Pentacles. Sige po, add pa ako isa. Urong natin, tayo pa ay live na live sa ating Y T, kaya medyo struggle yung space. Andito ang camera, ang tanungan session, the King of Wands. Reverse. Sagittarius, very optimistic sign kayo. Hindi niyo pa man yan ma-realize, pero syempre, tao lang din tayo minsan na panghihinaan ng kalooban. Minsan, ang hirap maniwala sa positibo, pero pinapaalalahanan ka dito ng baraha, Sagittarius, na sana tulungan ang sarili na mapanatili, mapanatili at mapaangat ang iyong positivity. Okay? Lalo na sa mga panahon or pagkakataon na parang meron kayo ditong kailangan kaharapin or meron kayong kailangan buuing desisyon when it comes to your money or work, career. It could be a major or big decision. The eight and seven of Swords. Paangatin yung diskarte, yung matatalino yung approach. Mm-mm. Parang meron ilang changes. Pero parang hindi nagiging klaro pa. Changes, transitions, transformation kayong pwedeng pagdaanan. Mid-January, ilang pagbabago ito na gusto nyo sanang patunguhan or kusang ihahain sa inyo ng universe. Okay. Okay. Um, why I'm getting a message dito for some of you. Wala naman talaga tayong control. Ano, kung, sa, kung saan ba talaga. I mean, control kung ano yung pwedeng mangyari, kung ano yung ganap. May ilang changes, reversal, maaaring sabi ko nga, kusa itong iparamdam sa inyo ng universe or talagang kayo yung magpapaangat. Ganun lang naman yan. Wala tayong control kung ano yung pwedeng ihain sa atin, pero meron kang control daw, Sagittarius, kung paano mo ito panghahawakan, kung paano ka mag-react, kung paano mo i-handle ang ilang sitwasyon.
Pagdating sa usaping pera, if ever, Nine of Pentacles, reverse. Parang dito ang focus ng ilan, diskarte ang kailangan, or may ilang obligations, responsibility pagdating sa usaping pera. Ito yung resulta na something na magmumula sa inyong patuloy na pinagsisikapan, pinaghihirapan. Sobrang mag-a-apply ito guys, itong nagdaang uh, full moon last January thirteen, it highlighted your eighth house of finances. Kung aking i-apply lang naman. This is about other people's money. Okay? Maaaring nandito yung focus kung saan parang merong ilang extra. Extra, uh, halimbawa, extra payment, extra bills. Parang puro palabas ang ilang sitwasyon, Moonchild. Pero again, eighth house is about po other people's money. So, meron at merong solusyon, meron at merong support, meron at merong papasok na pera. Minsan, kailangan buksan lang ang mga mata, the Eight of Swords, kita mo nakapiring siya dito. Yung diskarte, the Seven of Swords, basta nasa wasto kayo. Sa eighth house, napakalawak, the King of Wands ay narito, someone nakatataas, or um, someone na may kakayanan. Actually, sa eighth house, pwede dyan pumasok ang, uh, uh, pwede, if ever, if ever kailangan talaga, mang, nangangailangan ng ilan, may pagkakulang, or meron kayong kailangang tugunan, financially speaking, dyan po pumapasok ang paglo-loan sa bangko. Hindi po isang financial advisor ang Moonchild. Simpleng tarot card reader lamang tayo, pero dyan po yung pumapasok. Or even pagdating King of Wands, pagdating sa gobyerno, may suporta, may paayuda. Minsan kailangan lang sasamahan ng diskarte. Okay? Or other messages, Moonchild, okay naman ako. Patuloy na maganda yung flow ng money, Sagittarius. Maganda. Hindi nyo pa man yan ma-realize, okay? Kasi very positive sign kayo eh. Pero sabi ko nga, sabi ko nga, ano ba yan, <laughs> Moonchild? Siyempre, tao lang tayo, wala namang perfect situation. Ah, uh, ano to, naghang tuloy ako doon. Uh, I mean, okay naman ang lahat, no? Maganda yung flow. Maybe a sign, a reminder, ito yung best time to do a review. Kung sobra-sobra talaga, minsan may tendency dyan, baka hindi nyo nakikita yung tuwid. Baka palabas kayo ng palabas ng money, kaka-Shopee, gano'n. Papaangatin yung tamang balance kung paano niyo raw po panghahawakan ang inyong money. Yung tamang responsibility na walang pagkakulang or pagkasobra. Or kung sobra-sobra talaga, Moonchild, baka naman. <laughs> Charot. Hindi. This is the time, best time to to consult a financial advisor. Kung nanaisin lang naman, Nine of Pentacles, andito po, great sign ito, kahit pa yan ay in reverse, na merong result. Meron at merong solusyon sa inyong pinagdadaanan. Sapat na tiwala, patuloy na pag-angat ng pagtitiwala na ang anumang pinagdadaanan nyo ay inyong malalagpasan para sa mas positibo na outcome. Ito yung umangat para sa inyo ngayong mid-January, mid-month of January twenty twenty-five, Sagittarius.